What's up mga idol, nandito tayo ngayon sa Ugbot, dito po sa bayan ng Bongabong. Meron nakapagsabi sa akin na merong isang P W D na nangangailangan ng tulong, kaya bibigyan natin kahit pa paano, may mga dala-dala tayo dito. Ayan, kaya tara, puntahan natin doon. Bata pala siya. Hello! Uy, nakangiti. Hi! Ano pangalan mo? <laughs> Gwapo, parehas ko.
Napapanood ko lang ako kayo.
Ah, hello po. Napanood lang daw ni nanay. Ano po yung tawag sa sakit niya, nay?
Late na polio po baga. Nakakalakad po siya ng pitong taon po. Masaya po kahit mahirap.
Mm-mm. Bilang isang anak, ako rin po may kapansanan. Yung magulang ko po, nahirapan din na mag-alaga. Eh, sa ganitong sitwasyon po, lalo kay John Marvin. Ano lang po yung pinaghuhugutan nyo na lakas para maalagaan siya ng maayos?
Wag lang sana akong una mawala.
Ah, grabe, ramdam na ramdam natin yung pagmamahal ng isang magulang. Dahil hanggat nabubuhay ka, hindi mo pababayaan si John Marvin.
Makita ko lang po siyang okay, nakatawa. Walang nararamdaman. Okay na po sa akin yun.
Apo.
Sabi niya sa akin, kailan sila mapunta dito ma? Parang hindi naman totoo. <laughs>
Masaya ka na, nandito ako. Oo, masaya na siya. Siyempre mga idol, isa yun sa pinakamasaya at nakakatuwa. Kahit yung ginagawa natin na pagtulong sa mga P W D, parang sa ibang mga tao mga idol, hindi mahalaga yung tulong eh. Pero ang mahalaga, yung makita tayo, yung masaya, masaya na, katulad ni John Marvin. Meron tayong bibigay kay John Marvin na konting pagkain ay kahit paano sana makatulong to. Na, yan po yung pangkain-kain po ni John Marvin. Yan, binigay ni Kuya Kevin, sana makatulong ha, kahit paano ha. Ah, siguro ito yung binigay sa akin ni Lord, kahit paano makatulong sa mga kapwa ko P W D na isinilang ako hindi para itago, kundi para makilala. Isinilang ako para magbigay inspirasyon sa lahat. At makita ng ibang tao ang mga katulad ni John Marvin, katulad namin, na kahit may kapansanan ay patuloy na lumalaban. Hindi lang sa mga anak, hindi lang sa mga bata, kundi sa mga magulang na merong may mga anak na may kapansanan. Nakikita natin ibang magulang na talagang kahit gaano kahirap ang sitwasyon ng kanilang anak, ang magulang ay patuloy na inaalagaan at hindi iniwanan at patuloy na lumalaban. Dahil hanggat may buhay, yan, merong pag-asa, di ba?
May pag-asa.
Sa birthday ni Kuya Kevin, no? Ang sabihin mo? Sabihin? Salamat po. Ah, happy, happy birthday! Mm. Anong, anong, anong wish mo? Anong wish mo? Anong wish mo? Mm. Hoy, tablet! <laughs> Awa! Hindi na nga ako si Kuya Kevin, pero gagawa si Kuya Kevin ng paraan para magkameron ka ng tablet. Na? Okay, apir tayo, apir. Yay! Ah, happy na ikaw? Yan mga idol, dito tayo ngayon sa Ugbot, bayan ng Bongabong. Ayan, kasama ko si John Marvin at uh, meron siyang konting kahilingan, meron siyang request na isang tablet na gusto niya para sa pa-birthday sa kita naman natin yung bata nag-iipon, kahit maliit, iniipon niya para daw makabili siya ng tablet. Happy na ikaw ha? Happy na nanay. Thank you po. Maraming salamat. Yeah.